Yung kamunggay kasi, nakabigay na ng na malaking sustansya sa katawan.
Ah. Vitamins na. Ah. Uh, yung isda na lumang, lumalangoy sa lata.
Oh. Yun ang pinakamasarap na na pagkain dito sa probinsya.
Ah. Ah. May <laughs> Ito si siguro lahat na yun nandun na.
Vitamin G, color green.
<laughs> Guy with tinapa.
With with yung ano, with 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 with, with plato.
With, ah, wait. Sa, kasali, kasali na yung lagay. <laughs>
Ha?
Ayun, ayun oh, niluto yung plato.
Ha?
<laughs> Kasali, kasali yung plato. <laughs>
Kung hindi kasama ito, ma mahalin to eh. Mahal, mahal. Dapat hindi kasama yan.
Ah, dapat di kasali ito kasi mahal to. Galing pa yata ng ano to, no?
Mahal.
Ah, labas ng bansa. O labas lang ng bahay. <laughs> So, ayan mga tropa, dito kami ngayon sa bahay ng pinsan ko. Ah, kay Bibot Andreso. So, tingnan natin sa ano yung uh, ano yung ginagawa niya. Rada ka, gulay.
Gulay daw.
Gulay rada.
Oo. Pinakamasarap sa lahat na, sa lahat ng mga na,
Ah, okay. Pinakamasarap sa lahat, gulay. Kasi masustansya yun. Pero malunggay, mas masarap sa lahat. <laughs>
kasi yung kamu yung yung kamunggay kasi nakabigay na ng na malaking sustansya sa katawan.
Iba yung, iba yung masarap. Ah. Vitamins na. Ah. Ah, good, good yan, good yan, good. Ano yan? Ah, ah, tinapa.
Ipa, yun.
Ah.
Hmm, tinapa yun, tinapa.
Yung isda na lumang, lumalangoy sa lata. Ayun, yun. <laughs>
Ito, yun ang pinakamasarap na na pagkain dito sa probinsya.
Ah. Ah. Uh, uh, vitamin. Ah, ano nga tawag dyan? Vitamin, vitamin A, ah.
Vitamin, vita, vitamin, ah, ah, uh, yung
Vitamin, ano ba yan? All around na, all around. All around na. Ah, uh, all around, all around vitamin.
vit, vit, vitamin G, color green.
<laughs> Ito C siguro, lahat na yun, nandun na. <laughs> Ito C.
Vitamin G, kay green, green.
Oh, vitamin G daw. Ah, green.
Ya, isa ka bilang mo biya.
With uh, malunggay, ah sorry.
With, with, uh,
Ah, uh, malunggay with tinapa.
Isa din. Yo eh.
with, with yung ano, with, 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 with plato.
With, ah, with sa, kasali, kasali na yung lagay. <laughs>
Ha?
Ayun, ayun oh, niluto yung plato.
Ha?
<laughs> Kasali, kasali yung plato. <laughs>
Kung hindi kasama ito, ma mahalin to eh. Mahal, mahal. Dapat hindi kasama yan.
Ah, dapat di kasali ito kasi mahal to. Galing pa yata ng ano to, no?
Mahal.
Ah, labas ng bansa. O labas lang ng bahay. <laughs>
Okay, okay.
Yung nga to niya, suba.
Suba.
Yun.
Pangako.
Manghuli siya ng isda. Kasi may isda ka dala ka na? <laughs>
Sako gid.
Ah, eh, labuarin ko ara.
Ah, magandang umaga po katropa, patitikimin mo tayo ng, ng isang na malaking sampal.
Ayan. <laughs>
Mula sa pagmamahal ng ng kamao ng kamao ni Mister Sam, Mister Sampan.
Ah, uh, mga, uh, ito yung mga tropa, yung pinsan ko. Uh, magaling to sa mag-gitar.
Hindi, magaling magaling na.
Uh, magaling kumanta, gumaling mag-gitar.
Lalo pang gum- magaling gumawa na gumawa ng ano ng, ng bibi kasi yung yung pinsan walang bibi pa to eh.
Uh, magaling, gumaling, magaling. Ah, uh, <laughs> gumaling <laughs> ka karpintero, ah, uh, magaling gumawa ng bata.
<laughs> Hindi maka, hindi marunong magawa.
<laughs> Magaling magluto. Ayun ah, lahat na nandyan sa kanya na lahat. Oh, ayan ah, yan yung luto niya. Oh. Ayan. Ano, ano tawag dyan? Ah, malunggay with ah, sinabawang gulay na with tinapa at saka malunggay.
Uh, kuha sinabawa sin, sin, sinabawang gulay.
So, ayan.
Tikman natin muna.
Ah. Tikman muna. Ano? Dalaluwag. <laughs> Kulang asin.
Wow!
Wow, sarap! Kulang sa asin? Kulang sa asin?
Wow again!
So, yan na mga katropa. Yan na yung isda sa lata. Patay na siya. Siyempre, mainit eh. <laughs>
Diba? Mga away na sila.
Kaya pala maraming chicks to kasi masarap pala magluto to eh.
Iba-iba kasi yung kasabihan natin dati.
Hmm, okay.
Yung paglalaki dahil uh, maniwala ba kayo sa lalaking maganda?
Ah.
Yung yung kasabihan na chicks boy. Siguro sa akin hindi ko naniwala yan.
Bakit?
Kasi yung tawag na chicks boy, pwede sa chicks, pwede sa boy.
Ah, yun lang.
Yun ang mahirap.
Pwede pala sa, sa babae, pwede rin lalaki.
Yun, yun ang yun nga hindi ko maka, uh, matanggap-tanggap na tawagin ko dating chicks boy. Pinaka mahirap na salita na hindi ko mang matanggap.
<laughs> Ibig sabihin, ng lalaki sa sa gabi, <laughs> ng babae sa, ng babae sa umaga.
Saging.
<laughs>
Oo, yun. Yun yun ang tawag na chicks boy.
Ibig sabihin, kardo pag sa araw, tapos pag sa gabi, ah, <laughs> karda, karda sa gabi.
Ka karda. Karda sa gabi.
<laughs> Ah, pagka margarito, tapos margarita sa gabi. <laughs> Uh, pala dahil wala sigid sa kay Kias mo kay masarap magluto si Gao Bibot.
Yun.
<laughs> Gao! Wala ka kay Kias Gao. Gao. Di ato sa ba?
Lamig mang.
Gao. Wala gid ka kay Kias ayan no. Sa kano daw lagi kay Kias. <laughs> Dre dre ka na nagit na ano kita.
Makaikyas ba nga?
Uh, left and right, back and front. <laughs> Kumbaga sa pelikula, sumuko ka na, napapaligiran ka na namin. <laughs>